Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre.
Eto nga pala, yung sobrang trending na pagkain sa ibang bansa mga pre, grabe. Ay natiniwan niya nga itong tinapay, minasa at nilagyan niya ng gatas. Pagkatapos nga, pinirito niya nga mga pre, at eto na nga resulta. Wow, mukhang masarap siya mga pre.
Ayun nga at dali-dali na akong pumunta ng tindahan para nga bumili ng mga gagamitin natin mga pre.
Ayun nga mga pre, at kompleto na yung mga gagamitin natin mga pre. Nakabili na nga tayo nitong gardenia at gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok na pwede nga ipirito to mga pre. So yun, lalagyan natin na itong Alaska mga pre. So yan, gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok. So yan.
Eto nga at binuksan ko na itong tinapay at kumain muna ako mga pre ng isa nito.
At may pring biskwit pa nga itong tinapay natin mga pre. Grabe, mukhang masarap siya mga pre. At ayan, binuksan na nga natin tong lata natin mga pre. Gamit nga lang itong kutsara natin mga pre. At wala nga pala tayo nadalang kampet mga pre. Grabe.
Lagay ko na nga itong mga tinapay nito sa plato mga pre. Wow! Tinaktak ko na nga itong gatas niya mga pre. So ayan. Ayun nga at pagkalagay nga natin ng gatas mga pre, eh parang kulang nga yung gatas natin mga pre, grabe. Ayan at pinilit na nga lang natin to, minasa ko nga lang siya ng minasa mga pre. At ayun nga mga pre, grabe, nagkasya na nga yung gatas natin. Wow! So ayan, binilot-bilot na nga natin siya mga pre. Mga pre at grabe, ayan at tapos na nga tayo magbilot dito. At eto nga mga pre, yung ingka na gamit natin, ang gagamitin natin panlutuan mga pre, yung gamit nga natin nakaraang video mga pre, grabe. So ayan, sinindihan ko na nga at nilagay ko na nga itong kawali at lulutuin na nga natin siya mga pre. Wow!
Ayun at naglagay na nga ako ng mantika at saka nga itong binilot-bilot natin na tinapay mga pre. Eto nga at luto na nga itong tinapay na binilot-bilot natin mga pre, grabe. Ayan, naubos na nga pala yung gas na ginagamit natin mga pre, grabe. So ayan, naghanap nga tayo ng mga gagamitin natin na panggatong mga pre.
Habang naghahanap nga ako ng gatong, eh sabi nga ng mga kasama ko, meron daw nalaglag na ibon doon sa tabing dagat mga pre. At eto nga siya mga pre, basang-basa siya mga pre at mukhang mabait siya mga pre.
So ayan, kumuha nga ako ng pagkain na ito na huli namin na isda at sinubukan ko ang pakainin at grabe nga mga pre, mukhang hindi siya nakain. Ayun, tinatanggihan niya nga yung binibigay natin mga pre. At ayan nga mga pre, nung natuyo-tuyo na nga itong ibon na ito, eh pinakawalan na nga namin to dito nga sa bundok mga pre. At ayun, mukhang masaya siya mga pre no nakawala na nga siya.
Pauwi na nga ako mga pre, natanggal nga itong talampakan ng sapatos natin mga pre. Grabe naman, kamalas na mga pre. At ito na nga yung resulta ng pagluluto natin mga pre. Wow, mukhang masarap nga mga pre. Lasang pastillas mga pre, sobrang tamis nga niya mga pre. Nanakit nga ipin ko mga pre. So ayan, binigay ko na nga lang sa mga kasama ko.